Mag-relax lang at manood. Nandito na naman tayo sa panibagong kwento, kaya tara. Talagang magugulat ka na lang, kita mo. Parang bola na gumulong-gulong at tumalbog pa.
My God.
Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang.
Ibang klase naman magpatawa itong bakla na to.
Di totoo yan.
Siguradong bandang huli, maiihi ka sa katatawa, kaya panorin nyo.
Napakain. Na to, nagmamadali.
Ano ka nasisira, ulo?
Sana all ligtas.
Kung ako na lang ang natitirang babae sa mundo, papakasalan niyo po ba ako?
My
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Napanood sa inyong telebisyon, one of the legendary pangkalawakan. Ako po si Binibining Maja Cobrador. Maja Cobrador na nagsasabing, kung ang kalalakihan ay tinaguriang champurado, at ang kababaihan ay tinaguriang sopas, at kaming mga
Di totoo yan.
Sana all.
kabaklaan ay tinaguriang lugaw, kayong mga tomboy ay mami.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Minger! At syempre, kahit tingnan mo pa yan,
Oh my God!
basta huwag nyo lang kalimutan. Mga manyakis! Baka naman mag-subscribe at i-share ito.
Sana all.
At isama nyo na rin ang like at para lagi kang updated sa mga bago kong kwento.
Sana all.
Kaya ituloy ang kwento. Let's do this to watching. Labas na ang may mga pera.
Oh my God! Wow!
Baka maunahan pa kayo ng iba habang fresh pa. Kita mo naman, quality quality.
That's it. <laughs> Yeah, boy.
Ito ang magandang kainuman. Siguradong tanggal ang pagkalasing mo.
Ito naman ang matinding hugot.
Ikaw yung jeep. Ako yung pasaherong laging naghahabol. Parang asong laging tumatahol. Oh. Ikaw yung jeep na kapag napuno na ay iiwan na lang ako bigla. Mm. Pero mahal, dahil sanay na akong maiwan, hindi na ako nabigla. Alam kong sa choices mong all of the above, ako ay none of the above. Oh. Ako yung taong maraming talento dahil talento kong magmahal ng taong hindi ako mahal.
Di totoo yan.
Talento kong masaktan kahit wala akong karapatan.
Sana all.
Talento kong mangarap para sa babaeng kahit kailan hindi ako pinangarap.
My God.
At higit sa lahat, talento kong maging masaya kahit nasa piling siya ng iba.
Bilib naman ako dito kay Miss Ganda. Ayos ang diskarte, no? Nagkamali na pero dinaan sa pakyut na lang at ganda. Kita mo ba naman? Halos walang maitapon. Kaya hanggang dito na lang muli itong kwento ko. Tingnan mo, biglang nawala.